Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? Pero ikaw ay baliwala na niya. At ikaw ay palagi na lang naghihintay na tawagan, i-text o i-chat niya. Pero hanggang ngayon ay wala talaga. Gusto mo ba na pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, una, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka at dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang o ang mahal mo. At pagkatapos ay ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng 3 beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo sa kanya. At itong ritual ay gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong mababaliw siya sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At bawat minuto, mamimiss ka ng mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.